So sugdan nato ang kabuntagon sa kape. So karon nagtimpla ra ko og kape. Anya karon buntaga, guys, is magluto diay ko og sud-an namo sa pamahaw. So naghaling lang ko diha og kalayo, nagkuha ko plastic nga gi sindihan. Unya sa dihang di pa man siya masiga, nag-inom sa diha ko og kape. Kay lami gid kay mga kape, guys, basta buntag. Ug karon kay nahaling naman, ibutang na dayon ang kalaha ug magbutang na dayon kog gamay mantika ug magisa lang dayon kog ahos ug bombay. Ug hinana na, pwede na nato ilunod ang atong alugbati. So mora na ang among sudan karon sa pamahaw, guys. Adobohon ko lang ni siya, guys. So dali ra pud kay ni siya maluto ug kan magbutang na kog tuyo ug paminta o palasa, magiskarap. Dali ra ni siya, guys, pila ra may kinabuhi aning dahon in town. Oh. Ato ra ni siyang pabukalag kausa, guys, fight na ni siya. Nay bata diha nga nagtinuktok. O kadyot na lang gid kay ato siya butangan gamay tubig para na po siya sabaw. Unya ato rin siya okay gamay og nagngangan ang ako ang anak. Unya karon gitilawan, tight naman. So pwede na nato ni siyang haunon. Oh, ibutang sa dayang atsal. Optional ra ang atsal, guys, pa-char-char lang. Og tada, luto nang ako ang adobong alugbati. So ako na din siyang hukaron, ibutang na sa nako diri sa daplin og ako ni inito nang amo ang kanon nga bahaw kay bahaw namo ni gabi, ako lang siyang initon. Kamo na among bahaw gabi, daghan kaayo. Unya karon kay napod mi miswa sobra gabi, ako gihapon ni siyang initon. Unya karon mag-imot-imot sa ko diri sa gawas while nagpaabot ko sa akong kanon nga giinit, magkuan sa ta siya, magmuni-muni sa ta diri habang nagkape, no. So lami kay magkape, guys, atong apilan og paghinuktok gamay o diba. Sino ka dyan? Mura ka, oh, imotera kayo ang babae. Oy, mura gyud unsay problema, oy. So, higupon sa pinakalas nga ladok sa kape. Og diha kay nitindog na dayon ko diha kay para akong pakaunan ako ang anak. Tomorrow to, thank you for watching. Don't forget to follow. Bye!